Hello guys! Andito ulit tayo sa video natin. Oh, tuturuan ko kayong maggawa ng sticker katulad nito. Ginawa ko na yan. So, tuturuan ko kayo ngayon. But first, ito yung ano natin, cover sa sticker. Tapos ito yung lagayan niya, <laughs> hindi na yung kasali. Tapos gunting, wait lang. Ayun. Ito yung gunting natin. Tsaka, ang kukunin din natin ay yung, wait lang, <laughs> nalimutan ko yung iba. Ay, nga na notebook. Ayun. Notebook. Saan yung notebook natin? Ayun. Ito. Tapos, yung ballpen. Ayun. Ito na nga. Lagay na natin dito. Tsaka ito. At ito. Siyempre, kunin natin pangkulay. Ayan. Ang pangkulay natin. Nasa loob nito. Ayun o. Yun, yung green. Kitang-kita. So, ngayon, gagawa ulit tayo ng ganon, mga ganon. Mga sticker pala. Mga stickers. Ah, may drawing ako dito. Pakita ko. Ay.
Kaya sabi ko i-charge.
Na off ko, guys. So, may papakita ko sa yung drawing ko. Ito, oh. Ay, wait lang. <laughs> Panay-drawing ako ng ganito ilang beses na. Wait lang, guys. Ayun! Ayun, oh, di ko pa natapos. Pero may natapos ako dito. Siyempre, ito. Pero parang bakla dito. Wait lang. Ano yun? Ito yung medyo natapos ko siya. Ayan. Diba? Ito, bubugbugin. Na-drawing ko kanina, pero mag-drawing tayo ng panibago. So, ayan. Mag-drawing na tayo. Buksan ang ballpen. Ah, oh, wait lang guys. Kukunin ko lang yung stand. <laughs> Ayan. So, ayan. So, layo ulit. Magdrawing na tayo dito. Kung anong gusto nyong i-drawing. So, ang i-drawing natin ay kahit anong mukha. Ang iisipin ko ay heart na lang kaya para mabilis tong video.
Ayan, ayan. Tapos, syempre, hindi ito makukumpleto pag walang bakat. Yan. So, ngayon is, kulayan na natin siya. Kunin natin to. Ito yung maliliit ko na cover ng stickers. Scotch tape, gagamitin natin mamaya. At ito na. Ito yung mga sa ilang tinasa kong pangkulay. Yan, no? Kita nyo naman, di ba? Yan ang tulis. Yan, no? Yung green tulis. So, ang kulay natin sa heart is red. Ito. Yan yung beses ako nagtasa dito sa red, kaya lumiit eh. Yan. So, nagawin na natin siya. Pagkatapos yung bakat, kulayan na lang natin ng black. Yun, di ba nag-magic? In-stop ko kasi yun eh. So, pagkatapos niyan, gupitin na natin yan, di ba? Hahaha. Tingnan nyo, magic. <laughs> Ayan. Nilagay na natin siya dito. Okay, daganan muna natin to ano natin. Basta sa tenga yan, di ko alam. Bawal natin pakialaman. So, pagkatapos nun is, anuhin na natin to. Ito. Yung pang-cover niya. Ito yung ginawa ko kanina. Yan. Sinalo ko. Diba? <laughs> Ganda. Simple lang yan. Ito yung design niya. Ayan. Saan kayo magkasya dito? Madami akong ganito kaya pwede ako mamili. May maliit, may malaki. Uy, nilipad. Pwede na kaya to? Pwede na. Pwede na. So, lagay na natin. Sarado na natin. Ito yung design nyo. Binubuka, tas magiging sun. So, okay na kasi to. Kaya, itong heart na to, lagyan na natin siya ng scotch tape. Tinago ko ulit dun. Lagyan na natin siya ng scotch tape. Saan yung scotch tape? Ayun. Pag di ko ginagawit, dinadaganan ko syempre. Kailangan natin si scotch tape tsaka gunting. Wait lang, para dun ano. Uy, lumabo yung camera. Ayun. Tanggalin ko muna yun. <laughs> Ayan, okay na. So, ito na. Buksan ko lang ito scotch tape natin. Wait lang. Na ano na rin natin. So, pagkatapos niyan is, ilagay na natin sa heart natin. Wait lang. Gupitin ko lang muna to. Kasi ang hirap eh. Nakabukas kasi yung electric fan namin, kaya maingay. Uy, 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 uy. Ayan, ilagay na natin siya sa heart.
Yan. Paramihin natin siya hanggang dito. Let's go. Let's go! Nagawa na rin natin ang sticker. So, lagay na natin. Kunin na natin yung dito. Uy, di kita masyado. Ay, sino yun? Ayun. Di ko kita, oh. Labo ng camera. Yun, okay na. Paano ko na lang palayo? Yan. Yan. So, etong sticker na to is lagay na natin dito sa kanyang cover. Yan. Nabuo rin ang sticker, diba? Kung nagustuhan mo yung sticker natin, please like and subscribe naman. So, idikit naman natin sa ibang ano dito. Sa, saan kaya? Ah! <laughs> Dito kay mami kasi ito eh. Kay mama pala. Didikit natin to dito. Go! Ready na ba kayo? In 3, 2, 1, go! Dikit rin. Ano kaya react dito ni mami? Ayan. Ano kaya react ni mami dito sa dinikit natin na sticker? So, eto, ibabalik natin to syempre. Kasi, bawal tayo maubusan na ito. Pag naubos to, wala na. So, goodbye na sa inyong lahat. Kung nagustuhan niyo yung video, like and subscribe. Huwag kalimutan gawin to, please. Bye-bye!